Nako po, Mariosep, oh, malakas na yung hangin, mga kumare kong tigang. Oh, good morning, mga kumare kong tigang. Nako, Mariosep, ngayon po, eto na. Parang papalapit na ng papalapit yung bagyo dito po sa may Laguna. Pero parang dadaan lang naman ata, hindi naman tayo sentro ng bagyo. Eh kaya lang tingnan nyo, oh, ako yung nandito ngayon sa breakwaters ng Los Baños, dito sa Laguna Bay. Yan, tingnan nyo, oh. At tayo nga kasi ngayon ay mamamalengke. Pupunta tayo sa palengke, kaya lang tingnan nyo yung dagat, oh. Ang lakas na ng alon, ha, mga kumare kong tigang, tingnan nyo. Oh, nakakatakot ha, tingnan nyo, parang ang lakas ng hangin. Pero wala pa namang ulan, hindi pa namang naulan ha, mga kumare kong tigang. Yan, pero tingnan nyo yung hampas ng alon, may malakas-lakas na rin. Oh, diba? Yan. At yun na nga, kung halimbawa naman kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay wala naman po kayo importanteng pupuntahan ngayon, linggo po ngayon, eh manahimik na lang po kayo sa bahay po ninyo. At yun na nga, ngayon pong araw na ito ay bibigyan ko kayo ng isang napaka epektibo o simple lamang pong gabayan para kayo po eh maproteksyonan. O halimbawa kayo po eh lalabas nga ng bahay, pangontra baga, isa po isang napakainam na manifesting spell na kokontra sa mga sinasabing mga ano yan, yung mga kalamidad na ganyan, yung mga kapahamakan. Kapag kayo po lalabas ng bahay ha, mga kumare kong tigang, eh gawin niyo po muna ito. Kayo po muna eh manalangin ng isang orasyon, banggitin niyo po muna ito. Para kayo po, pagka halimbawa kayo po may mga masagupang mga ganyan, kalamidad o baha, lindol, ganyan, o yung mga bagyo katulad niyan ni Pepito, para kayo po hindi agad-agad ang ano tama sa inyo yung malala. Kumbaga makakaiwas kayo sa kapahamakan. Ganito po, bago kayo umalis ng bahay ha, mga kumare kong tigang, banggitin niyo po muna ang orasyon na ito. Ang Elementum Deorum. Yan ha, mga kumare kong tigang. O, alam niyo na, Elementum Deorum. Para kayo po, hindi kayo yung masasalpok o yung mapupuruhan. Bawa kayo po'y magdadrive, lalayas kayo, kayo po'y magpapahilahil kung saan saan. Yan, katulad ko nga ngayon, ako'y nandito nga po ngayon sa may breakwaters po ng Laguna Bay, dito po sa may Los Baños. Yan, o, kita nyo yan. Eh tayo ngayon dito yung nagpapahilahilahot muna kasi tayo nga po'y mamamalengke ngayon. Pero chinecheck lang natin yung tubig kung medyo tumataas-taas na. Kasi ito po yung tubig na to, tumaas po ito nung Christine. Umabot po yan dyan sa may, ano, yung gutter, yung boundary. Umabot yan dyan hanggang dito na ata sa lupa na to, eh, aabot na dapat dito yan. Kaya lang po, ngayon medyo mababa pa. Parang lumilihis ata si ano, Pepito. Si Pepito Manaloto. Leche. <laughs> So, ayan. O, mga kumare kong tigang, ang update natin dito sa Laguna, dito po sa Los Baños. Pero hindi naman po masyado malakas yung hangin. Saktong-sakto lang. Eh, tsaka wala pang ulan.
Oh. Pero malakas na rin yung ano, bugso ng ano, hangin. Kaya lang parang kumbaga okay pa rin naman. Oh, tingnan niyo ang tubig, tingnan niyo ang tubig, oh. Yan. Tingnan niyo ang tubig, oh, mga kumare kong tigang. Medyo malakas na yung hampas eh. Yan, nandito nga tayo sa Tampalan. Ano ba yung Tampalan? Yung Tampalan, yung tong ano, ayan, oh. Nandito tayo sa Tampalan, yung pinaglalandingan ng gobyerno ng Pilipinas, yung mga mangingisda. Yan, oh. Oh, tingnan nyo. Oh, baka ako'y mahulog. Oh. Bingit na ito, ha, mga kumare kong tigang. Oh, di ba? Eh, mamaya-maya siguro ay uulan na. Pero ngayon po, wala pa namang ulan. Eh, inaantabayanan natin kasi tayo nga po dito muna, eh, yun nga, magtatatambay po muna dito hanggang mamaya. Kasi nga, ako po'y mamamalengke, medyo maaga pa naman. 7 o'clock pa lang naman ng umaga. O, yan. So, yan po ang update natin. So, gawin nyo po yan, ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po may mga plano ngayon na maglayas-layas, mamasyal, mamasyal, nabagyo na nga, mamamasyal. <laughs> Eh, gawin nyo po muna yan, ha, mga kumare kong tigang. Usalin nyo po muna yung orasyon na yan. Ang orasyon ng Elementum Deorum. 3 beses lamang po yung uusalin na, mga kumare kong tigang, bago kayo umalis ng bahay para kayo po hindi mahagip, hindi kayo mapuruhan, hindi kayo masentruhan ng ano, kalamidad o ng kapahamakan. Yan. Kung kayo magdadrive, hindi kayo mapapahamak, hindi kayo malulubog sa baha, hindi kayo yung ano, ang tawag doon, yung malulubog sa tubig. Ah, nakakatakot ito. Si Mario Joseph. O siya, sige na, mga kumare kong tigang, ako'y mamamalengke at baka kayo maubusan pa ng tilapia. Ah, tinan yung bundok. Ayan ang bundok na Makiling, ha, mga kumare kong tigang yun, no? Bundok na Makiling, ayun, no? Sa taas. Medyo foggy. Foggy-foggy na siya. Kasi siguro malakas na yung ulan doon sa taas ng bundok. Pero dito sa baba, hindi pa masyado eh. Wala pang ulan. Pero dag-im na, madilim. Dapat mga ganitong oras kasi, ano na, santing na yung araw. Marami na nagpapainit dito, nagbibilad-bilad, yung may mga ubo-ubo. Pero ngayon, tingnan nyo, wala. Very gloomy, very gloomy ang panahon. At chinek natin kung merong mga nag-evacuate dito sa evacuation center. Eh, wala naman nag-evacuation center. Ay, puto nga. <laughs> Punyeta ka! Huwag ka babasain! Leche ka ah. Namamasa ito. Nagbablog lang dito eh. <laughs> Lakas ang hampas ng alon eh. O leche eh. Kainaman. Nako, makapunta kaya doon sa may parang rampa na yon ng Miss Universe. Rarampa muna ako dito sa may rampahan ng Miss Universe, oh. Titignan ko, baka ako'y madala ng hangin. Maria Joseph! Ah, nako, Maria Joseph, oh, nakakatakot. Oh. Inay ko po. Ah. Hoy, teka naman. At ako'y rarampa lang dito.
Oh, ayan oh. Ako, malalim ata ito eh. Baka ako matumba dito. Padala ko ng hangin. Inay ko po, baka humpas yung tubig eh. Natatakot tayo, umaambo na. Alan, tayo na, mga kwarto tiga. Ako walang dala payong. Tayo na, tayo na. Paulan na. Naku, Maria Jose, lakas ng hampas ng alon. Siya, sige na. Go na ha. Ingat kayo ha, mga kumare kong tigang. Oh, bye. Nako po, ano ba yan? Oh, may nagtitinda pa ng taho. Taho. Yan, tignan nyo yung ano, pinaka-stage nila. Nadala yan eh. Yung stage na yan, natanggal ang bubong na nung Christine. Si Christine lang ang nakapag-paano na, nakapag pagupo niyan. Ginupo yan ni Christine. Ayun oh, yung mga yero ng bubong niya oh. Ayun oh. Kita niyo ba yon? Yung yero. Ayun oh, tambak ng yero. Nung kanilang stage. Teka, kukunin ko muna yung aking buklutan kasi ako mamalengke. Yung aking buklutan dito sa kotse, eh, kukunin ko muna yung buklutan ko. Ito yung aking magic na Ajinomoto. Ajinomoto glutamate bag. O siya, go. Tanat. Naulan na, naambo na. Tayo bibili lang ng tilapia tsaka ng ano bang masarap-sarap kainin. Ampalaya siguro. Magtorta tayong ampalaya. Tortang ampalaya. Siya, go. Go mga kumare kong tigang. Ayan ang bahay ng kuya ni Rizal, si Paciano Rizal. O yun, yung bahay. Buti hindi siya nadadala ng bagyo. Yung bahay ng kuya ni Rizal.
Biyahe ko alas 2.
<clears throat>
Ito na lang, Alexa.
Bibili muna ako ng mansyoka. Ate, pabiling mansyoka.
Mansyoka.
Oo, isa lang.
Ano lang, labo lang.
Ah, labo.
Oo.
O sige, labo na lang.
130.
Wala akong choice. Malabo. Malabo yung mansyoka nila. Mansyoka. Malabo. Ah, ito.
Saka bibi, kalahati. 130 ha.
Sarap ng tuyo. Makapagtuyo kaya?
32. Ano yung 130? 33 plus 30. Tama. 130. 103.
Bibili muna ako ng gata. <clears throat> Kasi magluluto ako ng laing. Gata, laing, gata, gaing. Pabiling gata, 50 pesos.
Namin sa inyo, ako naman 50?
May pangalawang suki.
Ha?
Lagyan ko ng pangalawa.
Oo.
Super Typhoon Pepito, bahagyang bumilis habang nasa karagatan sa silangan ng
Parang walang bagyo, ano?
Wala naman po. Hangin lang sa atin.
Hindi na tumuloy.
Oo, nasa Polillo, ano, Polillo Island.
Sa Polillo Island.
Oo.
At ulan dulot ng Super Typhoon Pepito, mararamdaman ngayong araw sa malaking bahagi ng Metro Manila.
Hangin lang sa atin. Signal number 2 sa wind, ano, wind signal.
Oo nga.
Paglilikas sa mga binabahang lugar sa Metro Manila, puspusan na. Hagupit ng Super Typhoon Pepito, ramdam na ramdam sa Catanduanes at Daet Camarines Norte.
Tatay! Pili ka, tay.
Tatlong transmission lines sa
Pili ka, tay.
Bicol talagang pinupunteriya eh.
Bicol, apektado ng Super Typhoon Pepito.
30 lang.
Kawawa ang taga Bicol.
Sa Subic Clark, sa Tarlac Expressway, tataas simula sa Martes, ika-19 ng Nobyembre. Dagdag singil sa toll sa Muntinlupa Cavite Expressway o MCX. Epektibo naman sa ika-20 ng Nobyembre.
Ano kayang bibilhin ko? Gusto ko ng langka. May langka ka?
Langka?
Oo. Gusto ko langka.
Inay, may langka ka ba?
Wala kang langka, ate. Sige.